This is it, right? One set. Yan, one set yan guys. two thousand seven hundred ngayon, two thousand two hundred ninety-five. Yan, dito po yan sa Star Jewelry. So, iba-iba yung design na nandito. nine hundred fifty. Dating one thousand one hundred. Guys, ano yan?
Cartier.
Ano?
Cartier.
Yan daw yung Cartier.
twenty-one K.
twenty-one K Cartier, twelve grams din to two hundred twenty per grams.
Ganun din. two twenty.
Saan naman yung iba?
Yan ba?
Yung may ganyan, oh.
Yung.
Ayan guys, hindi natin tanggalin ng isa-isa guys. Hindi naman tayo bibili guys. Ayan, sa mga gustong bumili, puntahan nyo lang dito. Ayan po yung
Kung gusto niyo ganito yung parang Japanese style.
Japanese time. Uh, <laughs> time style. So yan. Papakita niya dito.
Kasi triple lock siya eh.
Ayan.
Hmm. Ito, triple lock.
Mahal naman. Pero maganda.
Pero maganda siya. Hmm.
Sisukat natin yan.
Natural.
Natural. Libre na yan sa kanya sa akin guys.
Ayan.
<laughs>
Ito, triple lock siya. Oh.
Na triple lock. Ayan. So busy si Idol Jaime ngayon. Dating five thousand one hundred seventy. Now four thousand eight hundred sixty-five. Wow, ganda nito. Busy pa yung Tagalog. And guys, yung sing-sing nila ngayon dito. This is wedding. Wedding ring. Yan yung mga wedding ring guys. So baka nagbabalak magpakas balak magpakasal dyan. Ito na yung wedding ring, engagement ring. Talaga nandito guys. Talagang wow! Ang daming tao dito ngayon.
Ayan, Oh.
Followers lang. <laughs> Magpalo.
Pero may kita ka rin sa ano.
Pag ano, pag na-monetize ka na marami, pero wala eh. Kasi hindi naman million.
Ay, malaki naman ang tinitingin sa'yo dun eh. Sa thirteen.
Pero hindi, wala kasi yung ay, one dollar.
Wala. Oh, ganun lang.
<laughs> Pero ano lang, uh, kasi wala akong pasok. Ito yung ano, yung katuwaan natin dito. Yung mga, ang, ano tawag nila?
Bangles.
Ito yung bangles. Yan, sa mga naghanap sa mga bangles, ito yung bangles. Ayan, magkano yung per gram ng bangles, friend?
Bangles, meron to twenty-five, meron to twenty.
Ayan.
Depende yan sa ano.
So, pwede kayo mamili dito sa bangles. Sa mga nagtatanong ng bangles, ito na yung bangles. Wala namang iba, friend.
Meron pinakamura dito siya. Ito, two twenty, ah, two fifteen per grams.
Ayan. two hundred fifteen per yung per gram sa bangles.
Eh, mga ganito din.
So, papakita natin sa inyo. Per, per grams daw ito, di ba? Maganda. So, si Kabayan, bibili na yan ng... Ayan, dito yan sa Star Jewelry. Set.
Hmm.
Yan naman yung mga set. Ayan, pwede siya dito. Yun, dito pa yan sa...
Ito, mga pang-clip yun. Yung isa.
Saan, saan?
Pang-clip. Yung floater.
Ah, this one. Per gram?
Hindi, pwedeng per grams, pwedeng per set.
Per set ito mga price. Per set kasi ito guys, hindi natin isa-isahin. Arabic pa.
Sa guys, per gram nasa one thousand two hundred.
one ninety?
Yan o, marami kayong pagpilian dito. Yung mga hikaw na nito guys. Ayan, magkano ito, friend?
Ito, mm.
Per, ah, per gram. So per grams din dito itong mga hikaw na to guys.
eight hundred fifty.
eight hundred fifty per grams, uh, ayan, ayun yung price niyan.
Hindi, yung price niya. Ito, three ninety-five.
three ninety-five ito guys. So yung ano, hikaw.
Malaki-laki pa ito mo.
Medyo malaki tingnan siya guys. So yung mahilig sa malaking hikaw, yung mga ano dyan, mga six hundred fifty per gram po ito ah.
Ito, six fifty.
Magkano per gram?
Ito,
two hundred ten pa rin.
hindi, two twenty-five, meron two thirty.
So, ayan. Depende po guys, pa sa mga nagtatanong pa iba-iba yung presyo ng gramo ng three ninety-five ito.
Ito, three ninety-five. Ito, five twenty.
five twenty. Yan siya, five twenty yan. five twenty. Per gram po ito.
Ito naman, four seventy-five.
Ayan, four seventy-five dito. Ito yung eight hundred. Okay guys, dito pa yung Star Jewelry. So marami dito mga hikaw na malaki. Ayan yung mga iba-iba dyan. Pwede kayo mamili dyan. Iba-iba. Per gram po yan, two twenty-five per gram, may two twenty.
Ah, meron iba-iba, meron per piece, meron per grams.
Ayan guys.
Depende sa klase.
Per ayan, depende po daw sa klase. Madami dito mapagpilian. So yan. So sabi na dito, iba yung presyo, hindi yon lagi yung permanent yung per gram.
Araw-araw yun.
Iba-iba, iba-iba yung presyo araw-araw. Dito guys, so marami kayong mapagpilian pag dito tayo. So maraming salamat, friend.
Sige, wala, okay. Thank you.
Thank you, thank you.
Salamat po. Thank you.